Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, namasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig.
Yung ginapintira niya kahit hindi pasok yung hagdan doon.
Hmm.
Nakikira.
Grabe. So yan mga kalingap, ano, uh, deliver na po yung uh, hollow blocks para po dun sa ating uh, ayan, C R C R. So yan po, uh, medyo mahal talaga dito ang quality, ano?
Mahal talaga.
Oo, ang uh, hollow blocks o mga materialis.
Graba, isang sako, ay isang balde.
Oh.
Five.
sixty-five ang.
Graba, pero deliver na.
Oh, sixty-five ang sako?
Isang balde.
Oh, grabe mahal ano? Hmm.
Ginabili pa sa ano, unahan ng Manalo. Pag dito kasi, hindi nila ginano kahit puro illegal.
Oh. Oh. <laughs>
Eh, doon, dito rin.
Oh, sa may no, sapa-sapa, no?
Oo.
Ayan. So, ayan po, kaganyan po kamahal dito.
Sasabihin pa nila protected area daw dito.
Oo.
Kaya bawal.
Pero okay lang naman siguro pag yun lang, sapa-sapa lang naman, no?
Kahit pa, binabawalan pa rin nila.
Oo, binabawalan pa rin. Mm-hmm. Ayan. Uh, one hundred fifty po na hollow blocks. Ayan, magandang magandang hapon po mga kalingap. Isang mapagpalang uh, araw, ano? Umaga, tanghali, gabi. Sa ating uh, lahat, ating mga kababayan ko O F W. Ito po ito mga kalingap, ano? Tayo uh, magsisigang ng uh, ulo ng ano ba to, tulingan ba to, tambakol. At subukan natin itong uh, tawag dito, itong balimbing. Ayan. Balimbing. Ayan. Sana huwag tayo maging balimbing. <laughs> Shout out sa ating mga kalingap, ano, sa mapagpalang araw. Ayan. Shout out kay Bal, atid na Kalingap Rab. At buong team Kalingap. Ayan. Tayo po dito ngayon, ngayon sa Palawan, ano. Tayo uh, magsisigang. Ayan. Sarap sana, no, pag yung mga fresh na gulay, ano. Ayan, bumili ako ng okra, ayan, no, hinahihalo ko na dyan, no. Kasi uhugasan ko yan. Kung makikita nyo, fresh na fresh po ang isda, no. Dahil uh, makita nyo yung mga dugo-dugo niya, no. Ayan, pasintabi po sa mga kumakain. At yan, fresh po ito, itong uh, sigarilyas at saka balimbing, yan. Tayo magluluto ngayon. At mga kalingap, salamat, salamat pala sa ating anonymous sponsor. At ayan, di-deliver na po yung uh, pang uh, C R natin, no. Pasintabi po muli sa ating kumakain. Pasintabi po muli, ano, sa ating mga kumakain, ano. Sa mga kumakain dyan, ayan, papagawa po tayo ng uh, banyo, C R, palikuran, yan. At yan nga po yung uh, hollow blocks. So, mahal po ang kwan dito, mga materialis, kaya karamihan dito ay mga light materials, gaya ng ito, mga kahoy-kahoy, yan. Pero pag mga simento, bakal, nako, medyo mahal na po mga kalingap. Gaya po ng uh, isang uh, hollow blocks, twenty-five na po yan, isang piraso. Salamat, salamat sa anonymous sponsor, ayan. Thank you very much ng marami. Mm-hmm, ayan na po, ano? Pagsabay-sabay na natin yung uh, ulo. Isang ulo lang po yung isa nilagay natin. Tapos yung uh, isa, ipiprito na po. Ayan. Inuna ko po yung uh, mga ingredients, ano. Ayan, yung uh, balimbing, prutas. Ayan, tayo na lang po natin uh, maluto. Nilagyan ko na rin ng rekado. So ayan, hintayin-hintayin lang natin maluto. Alright. At kakain na tayo mga kalingap. Ayan. Thank you for the food. Thank you, thank you. Ayan, salamat po sa masarap na ulam. Ayan. Isda tayo mga kalingap. Aha. Isda tayo, isda.
Isda tayo mga kalingap. Yan, ah, ganito po tayo mga ano, buhay uh, probinsya. Mm-hmm. Lagay tayo ng uh, soap sa ating uh, baso. Tapos lagyan natin ng uh, lagyan natin ng uh, sili. Yan. Mm-hmm. Thank you. Salamat po sa ayan tanghalian. Mm-hmm. Thank you. Tayo lang po mag-isa mga kalingap. <laughs> Ay, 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 ang buhay probinsya natin, no? Ayan po, no? Ang ating uh, ulam ay uh, yung uh, ulo. Hinati ko po, ano, yun po yung uh, kalahati. Piprito po natin para sa susunod na mga araw ulit, no? So ito yung ating uh, ulo ng uh, uh, hindi hindi ulo natin, ha, ulo, ulo ng isda mga kalingap. Saka fresh na gulay. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat muli, ano? At kain muna tayo. Alright. Uh, pigain natin yung uh, yung uh, yung sili para mayroon tayong uh, mm-hmm, pampaganang kumain. Alright. So thank you, thank you ulit. Ah! Oho, oho. So, salamat muli sa ating uh, Team Kalingap, sa ating mga viewers, subscribers, and uh, ating mga sponsors. Salamat, salamat. Yan. At uh, nakakain tayo ng uh, maayos. So muli, bye-bye, bye-bye muna. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. See you next live and vlog. Thank you.